Ang pagiging introvert ay hindi palaging pagiging mahiyain sa ibang tao. Ngunit ang pag-iisa ang strength ng mga introvert at dahil dito maraming introvert ang nagiging matagumpay at henyo sa kani-kanilang larangan. May kilala ka bang henyo sa buong mundo? Sigurado kilala na ng lahat ang henyo na si Albert Einstein. At oo, isa siyang introvert. Narito ang mga dahilan kung bakit henyo mag-isip ang isang introvert na tao. Number 1, pagtatago. Ang pagtatago ng creativity sa iyong sarili ay medyo parang makasarili at ganyan ang tingin ng ibang tao sa personalidad ng isang introvert. Ngunit alam mo ba kung sino ang naniniwala sa pagpapanatili ng iyong creativity sa iyong sarili upang magtagumpay? Walang iba kundi si Albert Einstein. Oo, ang sikat na henyo at siyentipiko sa buong mundo sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ayon din sa kanya ay ang monotony at pag-iisa ng isang tahimik na buhay ang nagpapasigla sa malikhaing pag-iisip. Sa totoo lang, ang pagiging introvert ay hindi nangangahulugan na nabubuhay sila ng walang excitement at creativity. Iba ang kahulugan ng pagiging malikhain nila sa tuwing sila ay nasa kanilang thinking mode. Ang kanilang imahinasyon ay nabubuhay. Maaari silang mag-isip ng higit outside the box at maging mas malikhain kaysa kapag sila ay nakikisalamuha sa ibang tao. Ang kanilang alone time ang nagbibigay sa kanila ng pagkakataong lumikha ng mga ideya na pinaniniwalaan nilang maaaring maging kapaki-pakinabang para sa kanila at sa lahat ng tao sa kanilang paligid. Tulad ni Albert Einstein na gumugugol ng halos lahat ng kanyang oras sa kanyang pag-aaral, natuklasan niya mga bagay na makabuluhang nakakaapekto sa mga tao sa kasalukuyan at sa mga tao sa hinaharap. Nakakatuklas din ng mga introvert ng maraming bagay na ang ilan ay maaaring magkaroon ng makabuluhang epekto at ang ilan naman ay lubhang nakakaapekto sa kanilang paraan ng pag-iisip at pakikisalamuha. Number 2, sensitibo. Naranasan mo na bang masaksihan ng isang taong inaapi o binubuli? May mga taong maaawa at natural na reaksyon yon. Ngunit ang mga introvert ay makakaramdam ng awa sa parehong nabuli at nambubuli. Bakit? Dahil patas ang pakikitungo ng mga introvert sa mga tao. Likas na sa kanila ang makiramay sa ibang tao kahit na sinaktan sila o nakikita sila ng iba bilang isang bully. Ang kanilang pagkatao bilang isang introvert ay ang dahilan kaya gusto nilang maging patas sa mga taong nakakasalamuha nila. Hindi nila huhusgahan ng iba anuman ang kanilang pag-uugali. If ever na makakita sila ng taong nang-aapi ng ibang tao, hindi sila mabilis na manghuhusga sa nang-aapi. Bago nila husgahan ang tao, gusto muna nilang malaman kung bakit umabot sa puntong yon. Para sa kanila, there's always a reason kung bakit ganun ang kinikilos ng isang tao. Hindi rin dahil inaapi yung isang tao ay walang ginawang masama yung taong yon. Regarding doon, naniniwala sila na may dahilan ang lahat at hindi sila judge. Kailangan nilang makinig sa magkabilang panig. Ganyan ang pag-iisip at pag-uugali ng isang genius na parang isang introvert.
Number 3, panic. As you all know, ang mga introvert ay kalmadong mga tao. Minemaintain nila ito para makapag-isip ng maayos dahil alam nilang hindi sila magwi-work ng maayos kung magpapanik sila. Maaari pa itong magdulot sa kanila ng pagkabalisa at ang lahat ay nagiging malabo. Ang mga introvert ay nais na maging maayos ang lahat sa kanilang mga iniisip at kilos. Kung magsisimula silang magpanik gaya ng ginagawa ng ibang tao, hindi sila makakapagdesisyon ng tama. Kung sasamahan nila ang ibang tao sa pagpapanik, hindi sila makakagawa ng solusyon. Kapag naharap ang mga introvert sa isang masalimuot na problema, ibubukod nila ang kanilang sarili. Hindi dahil sa natatakot silang harapin ang problema, kundi dahil nag-iisip sila ng solusyon. Para magkaroon ng sagot, kailangan nila ng pag-iisa. Gusto nilang mapanatili ang malinaw na pag-iisip para makagawa ng mabuti at maayos na desisyon. Aminin man natin o hindi, natatakot tayong lahat sa mga kabiguan, kaya gusto nating maiwasan ang mga ito hanggat maaari. Isa sa mga halimbawa ay si Warren Buffett, isang matagumpay na genius introvert pagdating sa negosyo. Naniniwala siya na kung mananatili kang may isang malinaw na pag-iisip, mag-iisip ka ng malinaw at makikilala ang mga warning signs na kabiguan. Sa pamamagitan nun, magagawa mong kumilos ng naaangkop sa halip na magpanik. Palaging sulit na magkaroon ng mas relax na isipan. Nakakatulong ito sa atin na umatras at lubusang pag-isipan ang problema at magkaroon ng matalinong desisyon. Shoutout ko lang muna yung mga nag-comment last upload. Shoutout kay Rom Hyson. Sabi niya, tama ka bro. Marami na ako nakakasalamuha ng mga uri ng iba't ibang tao. Kaya lang dahil sa binigay ni Lord sa akin na hindi binigay sa iba, ang pagkakaiba ay madali ko lang malalaman ang totoong tao o hindi. Kaya pag alam ko na hindi totoo, ay agad-agad akong lumalayo na hindi na nagsasalita pa. At shoutout din kay Norma Parinya, Romeo A. Estrella Jr., Cathy, Mr. Yuso, at kay James Sotelo. Kung gusto nyo ding ma-shoutout o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 4, strengths. Bilang mga introvert, marami silang tinatagong partikular na mga strengths. At ang mga strengths na yon ay ang kung sino sila. Tulad ni Albert Einstein, ang strength niya ay ang isip niya. Kapag nag-iisa siya, marami siyang naiisip na ideya at mas nagiging creative. Ganito din si Bill Gates bilang isang introvert at kung bakit siya ay isang matagumpay na tao. Nalaman ng kanyang lakas at siya ang naging henyo sa likod ng Microsoft. Isang multi-billion company na hindi nagpapakita ng senyales ng pagbagal anumang oras. Ang personalidad ngayon ni Bill Gates ay pinaghalong introvert at extrovert. Kahit na siya ay isang introvert, hindi siya nahihiyang ipakita ang kanyang iniisip at kung paano niya gustong gawin ang mga bagay. Masabi natin ang strength niya ay ang kanyang kakayahang makihalubilo at maging malikhain pag mag-isa. Kailangan niyang magkaroon ng extrovert sa team para magkaroon ng balanse. Ang pagtap sa parehong personalidad ay magbibigay ng mas magandang pagkakaiba-iba sa negosyo at tutulungan ng anumang negosyo na umunlad.
Nasaksihan na natin na lahat ng ito ay totoo at siya ay patuloy na umuunlad at yumayabong. Number 5, balakid. Ang mga introvert ay maraming balakid na kailangan nilang lagpasan at walang masama dito. Kung ikaw ay isang introvert, karaniwan na ang mga hadlang sa iyong paglalakbay, marahil sa iyong personal na buhay o sa iyong buhay sa trabaho. Iba ang kilos ng mga introvert kumpara sa mga extrovert. Hindi sila fan ng pakikisalamuha at nakakaramdam din sila ng anxiety sa tuwing may kasama silang ibang tao na bago sa kanila. Hindi lahat ay tiwala na makipag-usap sa mga bagong taong kakakilala pa lang nila. Higit pa kung kailangan nila makipag-usap sa harap nila. May isang pamilyar na henyo at isang matagumpay na entrepreneur ngayon na hindi alam ng lahat na isang introvert. Kilala natin siya dahil sa maraming bagay na naiambag niya sa agham. Siya si Elon Musk. Siya ay isang bilyonaryo at isang henyo, ngunit isa ring introvert. Marami siyang mga tagumpay sa kanyang pangalan at madali para sa kanya na gawin ito. Ang mahirap para sa kanya noon ay ang magsalita sa harap ng maraming tao. Likas na sa mga introvert ang takot na magsalita sa publiko kahit na sila ay isang matagumpay na tao at isang bilyonaryo. Ngunit tulad ni Bill Gates, sinikap ni Elon Musk malampasan ang balakid na yon. Hindi ito isang simpleng proseso, ngunit unti-unti niya itong nalagpasan at naging komportable sa harap ng maraming tao. At number 6, observant. Ang isang introvert na tulad mo ay may gantong kahanga-hangang kakayahan na kitang-kita sa mga introvert. Yon ay ang pagiging mapagmasid. Maaaring maraming tao ang hindi nakakaalam nito, pero ang mga introvert ay pwedeng manahimik sa sulok pero ang kanilang isip ay gumagala na sa ibang lugar. Natutuwa ang mga introvert sa tuwing inoobserbahan nila ang ibang mga tao. Ikaw, naisip mo na bang makihalubilo para mag-obserba sa ibang tao? Ito ay isang kamangha-manghang karanasan para sa mga introvert. Bakit? Dahil nagagawa nila ang mga bagay sa loob ng kanilang isip habang sinusubukang obserbahan ang ibang tao. Kapag nagmamasid sila sa ibang tao, lalo na sa mga extrovert, marami silang natutuklasang bagay tungkol sa kanila. Tulad ng mga henyong introvert na kilala natin, mapagmasid din sila at masigasig sa mga detalye. Napapansin nila ang mga subtleties na hindi napapansin ng iba. Mas naaakit sila sa maliliit na detalye kaysa sa mga halata. Kung susubukang ilagay sila sa isang silid kasama ng isang extrovert at tanungin kung ano ang masasabi nila tungkol sa silid na yon, malamang na sasabihin sa'yo ng extrovert ang kulay ng silid at meron itong apat na pader. Ngunit ang mga introvert naman ay sasabihin ang kahulugan ng isang walang laman na silid. Ang kulay ng dingding ay malamang na nagsasabi din sa kanila kung bakit sila inilagay sa isang silid. Meron silang isang malikhaing pag-iisip na minsan ay hindi naiintindihan ng iba. Ngunit kung alam lamang ng iba kung ano ang iniisip ng mga introvert at kung paano nila ito ine-enjoy, malamang na ma-appreciate ng iba ang kanilang nakikita.
Ang mga henyong isipan ng mga introvert ay madalas na kumikilos sa tahimik na mga puwang ng pag-iisip at pagmumuni-muni kung saan umuunlad ang pagkamalikhain at pagbabago. Hindi nabibigatan ng mga distractions ng patuloy na pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang mga introvert ay naghahatid ng kanilang enerhiya sa loob na nagsasaliksik ng mga ideya ng malalim at maalalahanin. Ang pagsisiyasat ng sarili na ito ang nagbibigay daan sa kanila na ikonekta ang mga tuldok na maaaring hindi mapansin ng iba na humahantong sa mas malalim na mga insight at groundbreaking na solusyon. Ang kanilang kakayahang mag-focus ng husto sa isang paksa ang nagbibigay daan din sa kanila na makabisado ang mga komplikadong konsepto at makabuo ng gawa na parehong orihinal at may epekto. Kadalasan ang mga introvert ay nagdadala ng isang natatanging pananaw sa talahanayan na nakikita ang mundo sa pamamagitan ng isang lente na pinatalim ng kanilang matalas na pagmamasid at maalalahanin na pagsusuri. Ang kanilang pagiging henyo ay namamalagi hindi lamang sa kung ano ang kanilang nililikha, ngunit pati rin sa paraan ng kanilang tahimik na pagbabago sa mundo mula sa likod ng mga eksena na nag-aambag sa pag-unlad sa mga paraang banayad ngunit makabuluhan. Alam mo ba na may iba't ibang uri ng mga sinungaling na tao? Panoorin mo sa video na to para makaiwas.